Agaw pansin ang isang post ng ex-boyfriend ni Sue Ramirez na nakaka-stress sa puso ang Siargao. Sa kanyang Instagram story, sinabi ni Victorias City Mayor Javi Benitez na may kakaiba sa hangin at tubig ng Siargao kung saan nakaka-relax ito pero nakaka-stress sa puso. Siargao daw may lain nga tubig kang hangin didto haw. Makaka-relax sa lawas pero maka-stress sa heart. Translation, Siargao parang may ibang tubig at hangin doon. Nakaka-relax sa katawan pero nakaka-stress sa heart. Ayon sa I G story ni Mayor Javi. Si Mayor Javi Benitez ay limang taon na nakarelasyon ni Sue. Agad pinag-usapan ng mga netizen ang post na ito ni Javi kung saan may mga bumanggit pa na kasama sina Sue at Dominic Roque sa mga naging couple dahil sa Siargao. Sa post ng Fashion Police, inalala naman ng mga ilang netizen ang mga naging couple sa Siargao. Madami ngang naghihiwalay pag may connection ang love story dyan. Sanjo and ex-surfer girlfriend hindi rin nagkatuluyan. Sa Siargao din naspatan si Kobe at Erica nung nachismis na nagkabalikan. Ha ha ha. Dagdag mo pa si Domsu, Nadine Chris, Andy Pilmar. Na-stress ata ang heart ni Javi nung kumalat ang kissing photo ni Dom and Sue sa Siargao. Ha ha ha. Siargao love affairs always end up being just that affairs. You go there to party and let loose, not to find a serious love. You go to Siargao to de-stress pero nakaka-stress daw sa heart dahil maraming temptation. Usap-usapan ngayon sa online world ang pag-follow ni J-Hope ng K-pop idol boy group na B T S kay Niana Guerrero sa TikTok. Napansin kasi ng mga netizen, lalo na ang mga ARMY tawag sa fans ng B T S, ang five followings ng kanilang idol sa nasabing Black App. At isa na nga rito ang Pinay content creator. Si Niana na isa ring dancer at singer ay ang most followed Filipino TikToker na mayroong forty-four point six million followers sa TikTok. Matatandaang noong August two thousand three ay finollow siya ni Jungkook sa TikTok na ilang beses ding nagkomento at nag-like sa kanyang mga dance video. Napakahusay naman talagang sumayaw ni Niana at ng kanyang kapatid na si Ranz Kyle, kaya naman pati mga international idols ay pinupusuan sila. Samantala si J-Hope ang unang member ng B T S na magkakaroon ng solo concert sa Pilipinas at magaganap yun on April twelve and thirteen sa S M Mall of Asia Arena. Wish naman ng ilang fans na sana ay makuhang guest si Niana at magkaroon sila ng dance collab production sa concert ni J-Hope. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.